Morning, Tom.
Morning.
Hi, ate.
Hi.
Financer. Good morning, Financer.
Good morning, good morning.
Welcome to our video.
Actually, the rice is pretty good.
I like it.
And the The Longganisa is good.
I like the longganisa. The tocino is good too.
We're back. We're back sa mall. Sayo kay nag-open ng ilang Seafood City. Red Ribbon. Unya, matanaw man ang mga Pilipino ay kung videohan ta karon, ate. Video, mag-video. Alright, so we're headed to this. Alright, Thomas. Naunsa, eh, hawa dia. Not in the grass. Yeah. Yeah. Okay, so what is this now? Tom, what is this?
F-18 Super
This is from Maverick?
Shotgun.
Look everything. Look around you. Look behind you.
I'm a jet.
Look over here. Let me see you. Thomas.
What do you think?
Medyo. Kana siyang lalaki nga ning lakaw kay kuan na siya. I think veteran siya, ate. Kay ang ginaya mga apo nga nag-drive siya, nag-drive, naglupad daw siya og helicopter katong adto. Murag maka-overwhelm man yung mga eroplano diri sa ibabaw eh. Naay murag battery. Si Mr. Thomas. No. Daghan sa mga bata nang ang nanood. Mga sustora na.
Hi, Tam. Mga bata sa manood, nalingaw sa lingaw mo gani kana siya. Kana siya ka nagpalupad na siya. See? Kana gitawag daw nila ni Robin. Robin Hood, Robin Padilla. Na tara ang pangalan, no? Robin. Gatuyok daw ni siya sa panganod. Usa ka buwan wala galan ang fuel o ang food sa nagpalupad gi-deliver lang through ano, ibitay sa rope, and then ang fuel eh, well, gisuyop og straw. Imagine, oh, tugtoy ra na usa ka buwan na, no. Tugtoy ang dili wala sala ning land. Kana siya mura siya battery na, murag battery. Murag dili man mga tinuod, pero tinuod yun ni sila, mao gyud ni sila ang mga original nga ning lupad. Mga legends daw ni sila. We have interesting facts. Kani siya si Linda Finch. Yang gi-finish ning fly siya sa exactly same route na gi-fly ni Amelia Earhart. Niya ang color sa sakyan na niya sa iyang eroplano pareha sa kang Amelia Earhart. Ning fly siya sa almost very similar route kang Amelia Earhart to try to attempt to ano mo fly around the world, and she did. Tora siya naglingkod, nahimo na ko siyang statwa gud kay na ning lupad naman siya. Kaya karon kung ikaw mahimo kang legend, mahimo kang statwa.
Walk in front of her, she's taking pictures.
It's fine.
Look at that propeller.
Oh, mao na yung gisakyan. Meg 15. Nindot sad siya. Nindot sad. 079. Pero perting dako agis buslot ilong na. Kung mobarog ka din niya, mo under na, aw ma suyop jud ka. Ya, mahimo na kang legend, tagaan na pud kag statwa. Kani sad, grabe mo sa murag mosuyupon ka ani. Na naagoro, beware of intake. Kuyaw, masuyop ka diha. Mahimo legend, mahimo siya. Kani sa na over kay na ay dakong abre. Tusukon pug ka, una ka ma swallow, matusok ka diha. Isura.
Kana siya mo na siya katong movie ni Kevin Costner. Katong Coast Guard siya. Asa naman to kong mga sakop? Naka-overwhelm ko ni dinhi. Murag na overwhelm lang ko gamay. Wa jud, dili jud ta tanto nga overwhelm jud kaayo. Igo ra ta lakaw-lakaw. Support-support ta sa atong anak. Kani sa wa sa ko kasabot ani nagbisikleta, bisikleta guro ni. Nya magpalupad ay ka. Ah, mura mao siguro ning gikuan katong sa Dominion. Mo ni gisundan. See? Na nada ang sabot eh. Mo invention ni sa mga tao, plastic man. Nga to say kahoy sa na kahoy. Mga tinuod man daw niya. Mo na ni siya si kuan. Ah, adili daya bin ako sa. Di na lang ko matiyag kay mga bata na nan ano ko mga bata niya. Sulti kag sayop katawa niya ka. Nya, lupad ka ginana, nya maginana kag lingkod. Ambot na lang yun. <laughs> Sinana, kapit. Insakto sa ligabot ka kung asa ka padung, dili na kakabarog pero dagko na kay kag muscles. Sos Ginoo. Mugawas na pod mi. Ha? Mulabang na pod din sa ilang bridge. Adto na pod mi sa pikas. Pertang layo ah. Ay. Usora gina ni maglakaw kanya paakyat pa. Ay, Ginoo ko, akong katambok. Oh, ato, we're going there. Going, going. Ano lang, ako anak, nalipay siya. Down. What?
After the war, they had to move.
Oh, see?
Wow.
Si Mr. Thomas.
Yeah.
Ha? Ninghangak man ko. Jesus Christ.
Naa mo sa ni sa gawas. Uy, katugnaw sa akong organ, uy. Nagbayad ko para inside. Pero naa ako sa gawas. Pero tugnawa man na, oh, okay.
I don't know. We'll just keep walking.
Thomas, I think I don't know. Si taas kayo muso.
I found this plane is
Okay?
Ready?
It's look, it's British Airways is your favorite.
Okay, go. Magpauli lang ko kay nag sasayal man tayo ko niya kung mag-una-una ko makita kong kigol ani sa kigol lang. Mura giluod ko nagtanaw naka kana buslot ba kani. Mura lagi siya mga mata. Na, mura siya kaluod oy nya may mo gawa sa mga bitok ba, no? Kana ba? Okay. Kuan ni unsa ni? Concorde.
Smells bad.
Perting, this is very narrow.
It's all
Ang kanang mga dako-dako ta. Agoy, si, agoy, agoy, di ta pa dire. Kani, ya, mohuot ko. Agoy, kuyaw, kuyaw. Agoy, di ta pa di ana din yung mga dako-dako lawas kay na. Oh. Agoy, kangilo ani. Sus, nya kung gamay ka nga tao, okay ka. Pero buyag sad ka. Adi ta pwede na eh. Agay. Naog ta eh.
Okay, people are coming.
Agoy. Kana kalibangan. At least hindi tang kalibangan kay nagi mo lingkod jud ka tarong kalingkod na.
Oh hey, Vlog.
Ay. Ay.
Look how short this is.
Uy. Huh? This is so narrow. This is not for Kisa may ning sakay si President Nixon di ay. Oh. Pwede daw mo saka. Oh, kuyawan ako eh. Pwede ako mo siligan eh. Beb, beb, mag ulahi ka kay makita tong kigol. Oh, saka na si Thomas sa Air Force One. Thomas, see? United States. Yay!
Look at this.
Hoy, kabaho. Kabaho og karaan. Tanawa ra. Perting kahuot ana oy. See?
Hello, welcome to Air Force One.
Where's your parents?
Hello, we're here.
Stick with them.
All right.
If you have any questions, I'll be happy to answer them. Just don't touch anything that isn't plexiglass.
Wa ko kasabot siyang gisulti. So si JFK also nakagamit ani. Mao na ni na. So imagine na lang na naglingkod ya si Jackie, si JFK, diha nalibang. I'm pretty sure nalibang na diha kausa. Oh, na si. So mo na ilang gilingkuranan. Oh my
We're actually on the plane.
See? Yeah, na doggy door. Kaya na may mga hilig mag-iro ning mga kuan.
Oh, welcome to Air Force One. If you have any questions.
So kani mga Secret Service ang dinhi maglingkod. Dire. Ana diha. Ana.
It's probably the media.
Ah. Ya, typewriter nga karaan. Yan ay dako nga mic test, mic test. Huh? 747. Oh, kadako. This is hello.
Good morning.
Wow, this is so big.
This is the very first 747 that was built.
First one. Wow, Thomas. The very first one.
It's my favorite plane.
This is your favorite plane?
747.
No more seats.
Colorful kayo lang.
This one was always a test bed.
Oh,
Used for certification testing, those kinds of things.
Okay.
Yeah. Now, when Pan Am took delivery of theirs, it was the same airframe, one level, 350 seats, front and back, and it had a little lounge upstairs.
Oh my God, this is so huge.
You brought your plane?
This is the first one, Thomas.
Thomas brought his plane.
This is that's the first.
This was the flight attendant's uniform for Pan Am.
It's pretty.
When they originally started flying this. And if you want to do the QR codes here with your phone, one will show you the lounge. I think it's the one on the right will show you what the lounge looked like when Pan Am, and the other one will show you the flight deck.
Oh, Thomas, come on. Look, you can do the QR code.
It's 747 7.
Oh, sa giingon ni Ella, mao na I don't know kung kay mao na siya. Si Juan Juan. O kung gusto ni Juan kano maghatag siya og kanang magkuan siya, gusto siya mag na mohatag o mohimo niya eroplano pareha na gidak-on sa 707 Boeing, pero sa iyang gihatag nga kani nga kantidad gihatag niya, so nakahimo sila og kana 747.
Operator, which is whatever that thing is, observer trainee, observer trainee. There's both.
So maghapla daw na sa tao diha niya, maggamit lang joystick para mag refuel daw. Hapla ka diha. Sa English pa, operator station.
747 just took off in the 747.
So kanang makita nato sa mga salida. Mao na siya. Nga maghapla diha niya, maggamit lang joystick, joystick. Sus, ako asa na aning eroplano hay. See, perting dako ah. See, perting dako ah. Pero murag nakasakay naman ko ani siguro katong Korean man siguro to, Korean Air or Cathay Pacific. So niya na tong lalaki mo daw ni gibasihan sa tanan. Eh, they have to prove nga pwede ni malupad din ani kadako ni eroplano. So mo na siya ang imong prototype. Mahadlok sa siguro ka mo sakay ani, murag di ka makasalig ba, pero proven naman good. Buing, ang buing, ang buing, buing. Ah, tanawa kong anak. Busy kay siya sa iyang video. Oh. Ako mo mutuod jud ko nga kanang mga English ba, depende ra gyud na sa unsa nimo pag-pronounce gani. Kay na tanawa na oh. Oh, kana center pitot. Naa say right pitot. Sa unsa nakakanindot ang imong masakyan na Boeing, pareho ra gyud na nato pag-pronounce pitot. Oh, mao daw ni ang gigamit ni Tom Cruise sa Top Gun kani. Ya ning gawas po ni siya sa ikaduha katong Katong ilang gisakyan nga kuan. Gikan na sa kuan. Wait, Thomas, wait. Thomas, come over here. I'll take a picture of you. See, this is part of the movie. Wait, hold on. This is Blue Angels now. This is the Blue Angels. This is not a fighting plane, right?
No, it's for the demonstration team. It's like for air shows only.
It's for air show?
Only.
Yeah, so they don't go for fights, mga wars. It's only for demonstration. Pero ganahan kay siya ani. Mo ni ang ganahan pero nindot po to katong si Tomcat. Just a little information there. Mo na yung gisakyan ha. Mo na yung dagway. Mo na yung pangan. Ang dili makabasa og paspas, aw, inyo na lang i-screenshot. Kung di gani, you can Google it. Google na na nimo. Okay? Nawagtang yun. Never to be seen again. Na nasa daga na sa ada. <laughs> Jesus. So, ingon si Thomas, this is exactly the same plane daw ang nag-drop og bomb sa Hiroshima. Kani siya, ang kana nga plane. So, na mao din siya kay it's a very heavy bomber. Oh. Tuo kag di ko kasabot no. Ha. Ibasa lang na nako. Pero niingon si Thomas nga pareha daw ni siya sa Hiroshima, gigamit sa Hiroshima. Oh, see? Na? Sakto gid ay si Thomas. Mo ni murag ginani exactly the same daw. May na lang, mga idea gamay ba? Or di lang sa kayo palabian na tong idea kay lisod man. Well, you don't see this every day. Woo!
You can see his afterburners are lit. Where the flames coming out.
What?
Wow, that was loud.
Museum Air 1, Heavy Museum of Flight Tower, wind 310 at 121, 12 runway, 31 left, clear to land. Museum, hello, Museum Air Flight number 1. I see that you are.